Hello, Jello on the road here. I just wanna greet a happy fifth anniversary Samar Leyte Sayote Riders Club.
So what's up mga kaiman, uh, today's video meron tayong babatiin ng happy five years anniversary. So walang iba kundi ang Samar Leyte Sayote Riders Club.
Master Pangs T V!
Hey, what's up mga master? Ah, nagbabalik muli ang inyong lingkod, ah, Master Pangs T V in the house mga master. Ayun, at ah, mamaya na, mamayang gabi natin gaganapin ang five years ah, anniversary ng Samar Leyte Sayote Riders Club mga master. Ayun.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ah, siyempre, ang may papayo ko lang din sa ating mga admin at members, aspirants, ah, thank you sa inyong lahat sa pagsuporta sa ating club, sa ating munting club mga master. Ah, ano man ang mangyari, ano man ang nangyari, andyan pa rin tayo. Ah, meron pa rin na sumusuporta sa atin at mga sulit na sumusuporta sa atin.
Anong kalokohan pinagsasabi mo?
Siyempre marami tayong nagagawa. Hindi lang hindi lang tayo puro rides mga master. Ah, dito sa club na to, ah, hindi lang puro ano, hindi lang puro rides. Meron din tayong mga ah, kabutihan na ginagawa, di ba? Siyempre, nagpapasalamat din ako sa ating presidente, ah, kay Padre Richard. Ah, thank you sa pagsuporta sa ating club. Kay Padre Joel, ang ating vice president. Siyempre, ang ating mga admin nandyan din. At alam nyo na kung sino kayo. At kay zero zero two na busy ngayon, kay zero three Edition. Sa lahat ng mga admin, sa lahat ng mga members, maraming maraming salamat. At ito nga pala, ah, nagbibigay mensahe sa inyo ang isa sa mga solid reactionnaire na sumusuporta rin sa atin, walang iba kundi si O F W Biyahero. O F W, pasok!
Hey yo, what's up sa inyo mga ka-O F W Biyahero? Siyempre, binabati ko ng Happy fifth Anniversary ang Samar Leyte Sayote Riders Club. At siyempre, nandyan si uh, Master Pangs. Isa po ito na tumulong kay Athena na nagpatanggal ng bukol dito sa may bandang uh, leeg mga kabihero, no? At ito yung mga riders na walang sawang tumutulong sa kapwa. Again, talagang binabati ko kayo ng Happy fifth Anniversary. At siyempre, sumasaludo sa inyo si O F W Biyahero. Let's go!
So ayan mga master, si O F W Biyahero, ang isa sa mga reactioner video na nag-isa na, sa nag-reaction din nung kay Athena nga, sabi niya, di ba? Nung kay Athena na ginawa natin charity na na very successful mga master. At siyempre, nagpapasalamat din tayo doon sa mga sumusuporta nating mga riders, mga master, di ba?
Paano masabi?
Kasi hindi, kahit uh, ano pang mangyari, hindi natin yun magagawa kung hindi dahil sa kanilang mga tulong, hindi dahil sa kanilang mga suporta. Siyempre, sa kanila tayo ano, uh, humahanga at uh, nagpapasalamat tayo ron dahil uh, nakagawa tayo ng ganoong kabutihan, di ba? Hindi lang kay Athena yon, marami pang uh, ano, marami pang uh, natulungan natin, di ba? At matutulungan pa, siyempre, di ba?
Paano masabi?
At siyempre ito rin nagpapabot ng mensahe ang ating isa sa mga sulit na sumusuporta rin sa atin, walang iba kundi si Tonyus T V, mga master, isang uh, uh, reactionary video. Tonyus, pasok.
Yo, what's up? Shoutout nga pala sa uh, Samar Leyte Sayote Riders Club. At uh, happy fifth year anniversary po sa inyong lahat. At syempre shoutout din sa tropa natin dyan na si Master Pangs T V. Pare koy, kita-kits tayo soon. Pagkaluwas ko ng Maynila, ingat ka palagi. God bless. I love you all. Bye-bye.
Ayan mga master, si Tonyus T V, uh, isa rin sa mga sumusuporta sa atin. Maraming maraming salamat sa iyo mga brother, uh, Tonyus T V, Karepa, mga master. At siyempre hindi mawawala dyan ang isa rin sa mga sumusuporta sa atin, uh, si Iron Man di Madrid, mga master. Ayan, pasok Iron Man.
So what's up mga ka-Ironman, uh, today's video meron tayong babatiin ng happy five years anniversary. So walang iba kundi ang Samar Leyte Sayote Riders Club. Uh, yan. Uh, happy five years anniversary sa inyo mga idol, lalong-lalo sa kanilang founder, walang iba kundi si Master Pangs T V. Idol, uh, napakabait nyo idol. Uh, mga ka-Ironman, kung nakikilala nyo pa to, sila po yung tumulong kay Athena dati. Uh, yung pinost ni Idol Boy Tapang. Kaya ang Riders na to mga ka-Ironman, uh, napakatulungin po sila mga ka-Ironman. Kaya support po natin sila mga ka-Ironman. Yan mga idol, uh, happy five years anniversary. Greetings from Ironman de Madrid. God bless you and salute.
O, di ba? Si Iron Man di Madrid, isa rin sa mga sumusuporta sa atin. At maraming maraming salamat sa inyong mga pagsuporta. At siyempre di mawawala dyan ang ating kaibigan. Kung mayroon Lodi Cake, mayroon din tayong Lodi Cat mga master. Ang Lodi Cat natin, ng Abuyog Leyte. Pasok! Jello on the road.
Hello, Jello on the road here. I just wanna greet a happy fifth anniversary Samar Leyte Sayote Riders Club. Congrats! Umabot kayo ng limang taon.
Hindi na birong samahan yan. Sana uh, mas lalong lumalim, tumibay at tumagal pa ang grupo. Uh, just continue kung ano yung mga nasimulan nyo, yung pagtulong, ang tumulong sa kapwa. Yung pagcha-charity natin is ano, isang bonus na lang yan sa taas na sa bawat paglabas natin ng bahay ay nakakauwi tayo ng buo at ligtas. Ang importante lang naman sa grupo is yung ano, the camaraderie, uh, loyalty and respect syempre. So it doesn't matter kung ano yung nire-ride mo, kahit nineteen kopong-kopong pa yan. Ang mahalaga, masaya ka at syempre nakakatulong ka sa kapwa. Salute sa inyong lahat. More powers and ride safe always mga padi.
Ayan mga master, si Gilo on the road mga master. At suportahan natin ang kanyang uh, F B page at saka kanyang YouTube channel mga master. At uh, isang ano natin, waray-waray na uh, ano natin. Kung meron Jet Li ng Cebu, mayroon naman tayong uh, Ludicat ng Abuyog Leyte, di ba? <laughs> So ayan, at maraming salamat sa lahat at ng mamaya, ito na, gaganapin na natin ang ating five uh, years anniversary ng Samar Leyte Sayote Riders Club. Ito na. Video mo sila. Yun, magandang gabi mga master. Nandito tayo ngayon sa Busay Resort para idaos ang aming five years anniversary ng Samar Leyte Sayote Riders Club.
Sahog. Tapos sahog. Dulo sahog. Sahog. Ah, diretso. Happy anniversary, Samar Leyte Sayote Riders Club. Sahog! Sahog!
Six and a half hours later.
Alright. Uwi na. Tapos na ang party. Maraming salamat sa ano, Busay Resort. Sa libreng ano, cottage sa amin. Ayan o. Ang oras ngayon ay five oh five in the morning. Pauwi na kami. Tapos na ang party. five years anniversary ng Samar Leyte Sayote Riders Club. Ayan o.
Shout out, shout out. Shout out!
Right. Pauwi na kami. Next time ulit. Salamat sa nag-sponsor ng ano. Nag-sponsor ng cottage. Thank you so much. Bye-bye.